Hello guys! Magandang gabi sa lahat. Umaayong gabi kaninyong tanan. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng dinuguan o sampayna kung tawagin dito sa amin. Sampayna pala ang tawag dito sa amin guys, no? So una, amo na siya, pinakuluan muna natin siya guys. At nilagyan ng tanlad. Ano bang tanlad sa ano guys, sa Tagalog? At pagkatapos niyang mapakuluan, ginutad lang namin siya, <laughs> ginutad. Tinadtad lang natin siya ng ganyan, yung pino-pino bitaw guys. So ginutad natin siya ng maliliit na maliit para mas masarap. Gusto ko kasi guys yung mas maliit para pag kainin na natin, so wala nang sagabal ba. So ngayon, tinadtad lang natin siya ng very very paspas kaayo guys, no? Kaya para dali o kana siya guys, mao na siyang tanlad kung tawagon diri sa amo. So mao ni ang mga ingredients guys, kanang kuan, sibuyas, ahos ug luya, dayon kuan guys, paminta, dayon siling labuyo. So una guys, ato na siyang gigisa ang mga panakot tanan. So gimix-mix lang na nato siya diha guys, no? Atong gimekos-mekos para molami sibuyas dahonan dai guys. So gibutang na dayon to nato atong ginutad gaina na sampayna o dinuguan. At saka nilagyan na natin siya ng paminta. Mas masarap kasi guys yung maraming paminta. So kanina guys, yung dugo pala nito guys ay pinakuluan namin at sinulod namin siya sa silupin para magkaganito guys ba yung ano guys, yung ganyan basta ano guys. So at saka ginisa natin siya sa mga panakot din yan lang guys, at sa mahinang apoy lang guys. Nilagyan siya ng suka at napakaraming suka guys, mga siguro mga one gallon. So inyo lang siyang timplahan guys, no, kung unsa inyong bet. Pero kani siya guys, daghan gid ang mga suka og among gibutang. So amo na din tong gimix gaina ang sampayna sa dugo.
Yung sa
So mao na din siya ang resulta guys.
Dito ka na.
So gimekos-mekos lang na namo siya guys, no. Naa na siya paminta nga dahon imong gibutang guys. So ingana ra siya kadali magluto guys, i-try ninyo, lami jud kaayo. So first time diay ni namo nga magluto dani og dinuguan guys, pero promise guys, I swear lami jud siya guys, walay anghit, walay baho, basta ato lang siyang tarungon og hinlo. So mao ni siya guys. Ug sa dili pa diay ko matapos guys, no, butangan din nato siya og sibuyas nga dahonan para mas muhumot siya ug mas mulami guys. Kay mas lami jud to pag naay sibuyas dahonan nga daghan. So ingana ra siya kasimple guys. So ingana ra gyud kaayo guys, no, lami na jud ni kaayo. So isa jud ni ka kaldero among giluto dani guys, para pod makatilaw ang among mga silingan ug akong mother. So nagustuhan jud nila ang among luto sa market. So kung nagustuhan mo akong video guys, please follow, like, and share. Thank you. God bless us.